Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk! P C O S o Polycystic Ovary Syndrome. Na-diagnose lang kamakailan si Bini Maloi na may P C O S at marami sa mga kababaihan ngayon ang nakakaranas din ito. Kaya pag-usapan natin ng totoo at may malasakit kung ano ba talaga ang ibig sabihin nito. Ano nga ba ang P C O S? Ang Polycystic Ovary Syndrome ay isang hormonal imbalance kung saan nagkakaroon ng irregular periods, acne, weight gain at minsan hirap magbuntis. Ang ovary ng babae ay nagpuproduce ng mas maraming androgens na ito yung male hormones na tinatawag kaysa normal, kaya naaapektuhan ang regular na paglabas ng egg o yung ovulation. Hindi ito simpleng may cyst lang sa ovary. Ito ay chronic hormonal condition na kailangan ng tamang management at lifestyle change. Mga karaniwang sintomas: irregular o nawawalang menstruation, may acne at oily skin, paglalagas ng buhok o hair thinning, weight gain lalo na sa tummy area, difficulty getting pregnant, mood swings o anxiety, pagkakaroon ng unwanted hair sa mukha o katawan o yung tinatawag na hirsutism. Ano ang dapat gawin? Kumonsulta agad sa doktor. Ang gynecologist o endocrinologist ang magbibigay ng tamang diagnosis at treatment. Minsan, nirerekomenda ang ultrasound at hormona- hormonal test. Magbago ng lifestyle like regular exercise kahit brisk walking o dancing thirty minutes a day. Balanced diet, iwas sa processed foods, sugary drinks at fast food. Stress management dahil stress hormones like cortisol ay pwedeng magpalala ng imbalance. Medical management, may mga gamot na pwedeng ireseta depende sa goal. Metformin, tumutulong sa insulin regulation o birth control pills para ma-stabilize ang hormones. Fertility meds kung gustong magbuntis. At ang emotional side of P C O S, hindi lang katawan ang naaapektuhan, pati emosyon. Marami sa mga kababaihan ang nakakaramdam ng insecurity dahil sa acne o weight gain, frustration sa irregular period o fertility struggles, anxiety at self-doubt. Kaya importante ang support system. Pamilya, kaibigan at awareness mula sa mga katulad ni Maloi na bukas na pinag-uusapan ito. Ang pagiging bukas ay unang hakbang sa pag-heal. At ang real talk conclusion, P C O S ay hindi sentensya, kundi hamon na kayang harapin. Sa tamang lifestyle, treatment at mindset, Pwedeng bumalik sa balance ang katawan at higit sa lahat, ang ganda at halaga ng babae ay hindi nasusukat ng kanyang hormones. Health Real Talk reminder, kung may sintomas ka tulad ni Bini Maloi, huwag mahiyang magpa-check up. Maaga mong matutulungan ang sarili mo physically at emotionally. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.